Na baka patayin po kami kasi habang tinutulak kanina nila yung pinto, nagsisigaw po sila na patayin daw kami. Tapos nung pumasok na sila, kinuha po yung mga gamit namin. Tapos yung cellphone, pinipilit po na kinukuha yung cellphone. Pero hindi ko po binigay yung cellphone ko kasi ito lang yung susi na para makalis kami dito. Paalam na po ako kanina na babalik na lang po kami sa agency kasi apat na araw na po hindi kami kumain dito. Kaya matulungan niyo kami na makauwi. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Nanginginig kasi yung buong katawan ko. Sana po ma-rescue na po kami dito. Grabe na po yung takot namin.
Cherry May, good afternoon. Si Attorney Joren Tanto ng Wanted sa Radyo.
Good afternoon po, sir.
Cher- Opo, Cherry May, ilang kayo dyan?
Dalawa po.
Dalawang Pilipina.
Opo.
Opo, anong, sino yung anong lahi ng pinagtatrabahuan nyo?
Arabo.
Arabo, Kuwaiti din.
Opo, Kuwaiti din po.
Oo. Kailan kayo pumunta dyan na masukan?
Noong October five, twenty twenty-two.
October five, twenty twenty-two. Simula nung namasukan kayo, inabuso na kayo or maayos pa naman?
Hindi, pag dumating kami isang linggo, okay pa naman po. Kaso yung problema talaga namin dito ay yung damot ba sa pagkain. Tiniis po. Lahat po tiniis ko. Hindi po ako nagsumbong sa agency namin kasi sabi ko kakayanin ko hanggang matapos yung kontrata ko. Pero yung kasama ko po, ilang beses na po siya nag-complain sa agency namin.
Mhm.
Pero yung agency na po, kahapon lang po namin nalaman na nag-email pala yung agency namin sa Pinas dito. Kahapon niya lang binasa na ilang beses na pala nag-complain dito yung kasama ko. Pero ako hindi po ako nag-complain kasi sana kakayanin ko na matapos yung kontrata ko.
Mhm.
Kasi dumating sa po na ilang araw na kami hindi kumain. Tapos nung twelve, hindi na po, nag-start kami na hindi kumain nung twelve. Tapos nung fifteen, nagsagutan po kami ng alaga ko na panganay. Tapos nag-chat po ako sa amo ko na lalaki na babalik na po ako sa embassy.
Mhm. Mhm.
Pero nung alauna, baba po yung madam namin, kinausap ako kung ayaw ko na magtrabaho, sige, ibalik, ibalik niya ako. Maya-maya umakyat si madam, tapos maya-maya bumaba din siya, kinuha yung mga gamit namin.
Bakit, Cherry May? Ano daw dahilan na hindi kayo binibigyan ng wastong pagkain ng iyong mga amo?
Dahil po palagi na lang daw nauubos yung mga pagkain nila dito sa baba. Hindi naman kami kumakain ng mga pagkain nila maliban sa kanin. Tira na lang nga namin yung kinakain nila palagi.
Mhm. Sa Loob ng isang araw, minsan hindi kayo nakakakain at all.
Yung kain po nila dito isang araw, isang araw din kami kumakain.
So sir, magandang magandang hapon po, Sir Arnel.
Magandang hapon, solve na natin yan.
Opo, yun nga po eh, kaya dumiretso na po ako sa inyo at uh, clear cut naman po yung kaso natin, ano, uh, hindi pinapakain dalawang O F W sa Kuwait.
Oh. Oh. Curious lang ako. Um, curious lang ako kasi uh, ito lang, for, for the sake of information lang, ano, kasi doon sa Kuwait ito, no?
Yes po, yes po.
Oo, wala sila kasi doong agahan eh. Talagang mga two o'clock ang kadalasan nilang kain.
Mm. Pero Sir Arnel, there are instances daw na wala talaga silang pagkain or hindi pinapakain at all.
So, so, uh, sige. Hindi naman to, hindi naman to mabigat na problema. Gusto ba niyang uh, uh, umuwi na or something or ano yung...
Gusto na, yes po, yes po sir. Yun po yung gusto nila.
Kailan pa siya nasa Kuwait?
October October five, twenty twenty-two, sir.
Okay. Sige. Ah, uh, papupuntahan natin siya. Pa, kunin ko yung pangalan niya, yung number niya, and then uh, kahit siguro ngayong araw na to, kaya natin mapapuntahan yan.
Ayun.
Kasi ang Kuwait naman, hindi naman kalakihan. Hindi kagaya pag ang ating mga kaso, Saudi Arabia, naku po, eh, ang mga minimum na takbuhan natin yung mga four hundred kilometers.
Tama.
Dito naman, oo. At saka, sige, uh, that's what we'll do. Hello, Cherry May.
Yes, sir.
O sige, oo, huwag ka mag-alala. Uh, hindi ka naman sinaktan o kahit na ano.
Hindi po, pero binataan ko po na patayin. Tapos ngayon, binigyan po ako ng dalawang araw hanggang bukas. Ibibinta na po ako sa pinsan ng aking amo.
Hindi, huwag ka nang umiyak. Ano na, uh, papupuntahan kita dyan sa, ano, sa amo mo. Uh, kung paano natin. So, solve natin ito kaagad. Solve natin ito kaagad.
Okay.
Mm.
Thank you, thank you, Sir Arnel. Talagang action agad. Ano si Sir Arnel, tulad nung nangyari dun sa Senate hearing with <laughs> Idol Raffy Tulfo, isang tawag lang ni Idol, may sumagot sa hotline talaga namang napaka...
Mm-hmm. Nervous ako doon. Ay, hindi. Ayun naman. Talagang ano, uh, ka, nung isang gabi nga, two A M pumunta ako doon eh.
Opo.
Talagang may tao lagi doon kasi uh, constantly we're monitoring that. Uh, kasi yan ang, di ba, yan nga ang isa sa pinaka-critical eh. Monitoring. Ako, ako lang, alam mo, kinalulungkot ko lang, panawagan ko na rin no, sa mga kababayan natin. Ito na nga eh, gumagawa nga kami dito ng mga ma- ma-institutionalize yung ganitong sistema para meron silang twenty-four hours na matatawagan.
Correct.
Eh kaya lang ayaw gamitin eh.
Sir Arnel, baka this is the time that we can plug the number para yung mga tagapakinig nating O F W eh malaman kung ano yung hotline number natin sa O W A.
Oo.
Number one three four eight.
four eight.
twenty-four seven po yan, no, mga kababayan.
Oo.
twenty-four seven, action agad.
Kung uh,
Sumasagot.
oh, kung nasa abroad, dagdagan lang nila ng plus six three two, one three four eight.
Mm-hmm.
Ayan. Okay.
Mm-hmm.
Sige, pag sa abroad ka, uh, plus six three two, one three four eight.
Pag nandito naman sa Pilipinas, for example, na-contact mo yung mga kapamilya mo at gusto nyo ma-reach yung O W A hotline, pwedeng diretso na one three four eight ang i-dial sa telepono at siguradong may sasagot sa inyo.
Oo. Zero two. At sir, ganito pa ang sistema natin ha.
Yes po.
Kunya, di ba, sinasabi nila, minsan nagda-drop yung call. Babalikan ka kasi may record kami ng number mo. So pag nag-drop yung call, tatawagan ka.
Mm.
Ah, nagko-call back.
Tatawagan ka. Ang gustong-gusto ko nga maimbita si Sen, makita niya yung aming um, dashboard.
Mm-mm.
O ano yan, real time, nakikita niyo yung uh, buong operations, naka, nakapaskil doon, nak, ano, nando sa L E D screen.
Opo.
Nakikita yung kung ano yung ina-assist na tawag, ilan yung tawag, ilan yung nag-drop at ilan yung binalikan. Ano yan, isang tinginan mo, makikita nyo kagad yon.
Opo.
So, yun yung panawagan ko lang, gamitin natin yung uh, plus six three two one three four eight if you're abroad. Um, ano yan, kung mag, maputol ang tawag nyo, tatawagan kayo ng, uh, ng aming uh, uh, call center.
Okay. Perfect, perfect, sir.
Mm-hmm.
One of these days, sigurado ako bibisitahin niya ng opisina at tanggapan ni Senator Idol Raffy Tulfo para naman makita natin how efficient and effective O W A is with your leadership, Sir Arnel.
Yes.
Mm-hmm.
Opo. So ito lang, kukunin ko yung uh, pangalan niya, no. Wag na sana siyang ano, uh, wag ka na umiyak. Uh, meron kang kakampi lagi rito. Of course, uh, ang uh, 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 Raffy Tulfo in Action, Senator Raffy, O W A, D F W, lahat po yan, kakamping-kakampi ninyo. So kukunin ko lang yung kanyang pangalan at yung number.
Opo. Opo, opo. We'll, we'll give it to you, Sir Arnel. Thank you, thank you very much, Sir Arnel. At mabuhay po kayo. Sige, nasa linya natin yung parents mo, Cherry May, si Nanay Fe.
Yes. Si Nanay Fe. And si Tatay uh, Julie Francisco.
Julie Francisco. Sige, Tatay uh, Julie, Nanay Fe, narinig nyo naman po ata yung sinabi at commitment sa atin ng ating O W A Administrator, Sir Arnel Ignacio, ng today din po, ano, kung hindi man today, tomorrow, pupuntahan si Cherry May at ang kanyang kasama doon sa kanilang tinitirahan dyan sa Kuwait para ma-assist at mapauwi na sila. Nanay Fe, Tatay Julie, this is the time ano, na pwede nyo pong makausap si Cherry May before kayo magkita-kita ng personal dito sa Pilipinas.
Mm-hmm. Nanay, uh, and Tatay, meron po ba kayong gustong sabihin kay uh, Cherry?
Ano ko ano ko gusto mo?
Sige po. Kanina kasi, attorney, naiyak talaga sila.
Sige, sige.
Oo.
Mm, mm.
Sa- emotional si nanay at tatay.
Mga pakabakol nila, wala to mo lang tulong sa Tulfo.
Pasensya na po, hindi po kasi makapagsalita si tatay, umiiyak siya kasi natatakot na po siya kasi kagabi pa po tinatawagan ng agency yung ate ko na pinapalayas na lang daw siya sa bahay ng amo niya kasi hindi po daw po sila pwedeng mag-rescue kasi hindi naman daw po siya sinaktan at ni-rape. Kaya inuutusan nila yung kapatid ko na lumayas na lang daw ho.
Nako. Ng agency.
Opo, yung
Itong,
Opo, may record
agency mismo po.
nako.
May record po kami dyan sa inyo, sir.
na inutos.
Oo nga, kailan nyo ba huling nakausap, Cherry May, itong agency na to kahapon lang?
Opo, may record po ako dyan, send po.
Ano exactly yung sinabi nung agency nyo? Lumayas na lang kayo dyan?
Yung stop this. Opo, yun na lang po yung dahilan na makaalis po kami dito.
Nako. Nako, hindi pwede yun, ano? Uh, under sa law, talagang responsibility ng agency, no? Na protektahan yung ating mga O F Ws, yung ating mga bayani. So, hindi pwedeng ganun na lumayas na lang kayo, tinatanggal nila yung responsibilidad sa inyo. Huwag kayong mag-alala, no? Uh, Cherry May, talagang gagawa natin ng action to na pati itong agency ninyo ay mapanagot dito sa kababayaan nila. Nonetheless, sige, tatay, nanay, Cherry May, uh, pwede po kayo mag-usap. Yung kasama mo, Cherry May, baka may gusto siyang sabihin sa kanyang mga relatives na nakikinig ngayon, na nag-aalala din sa kanya.
Hindi daw.
Yun po mga anak ko po, nag-aalala rin po sa akin. Hindi lang po sila makaluwas kasi walang-wala lang po talaga sila makuha na